Nandito yan sa tapat ng hospital. Yan guys ay isang helipad. Pag may emergency at uh, hindi kaya ng ambulansya, kailangan ng urgent na care, darating dyan ang helicopter para sunduin yung pasyente. Tingnan niyo yung motor guys ah. Diba? Ang cute! Yung expressway nga pala dito guys, wala siyang toll gates. Wala rin ditong mga traffic enforcer ano. So guys, uh, we're vlogging right now gamit ang ating Osmo Pocket three. Yeah! And pupunta kami sa town, magwa-walking kami habang tinetesting natin to. Nakakabit yung mic, umaandar tayo gamit ang scooter. Ayan ang scooter natin. Ayan si Missus So tingnan natin yung stabilization niya. Hindi ko pa ako masyadong sanay kung paano gamitin to, pero gagamitin natin ang kung ano yung makakaya natin. Ito yung gasoline station guys na pinakita ko nung last vlog natin. Oh, maayos ang stabilization ah. Alright. And si Missus nasa unahan natin. And ito ako. Oh ha, di ba? Pwedeng uh, iharap sa harap at sa likod yung camera. So, napakadali lang iharap, isang kamay lang ang gamit. Di ba? Di na kailangan na paikot-ikot pa yung camera. So nandito tayo sa Beach Road sa Kaikoura. And dahan-dahan lang. And si Missus nauuna sa atin. Gagala ko kayo dito sa Beach Road. Usually dito kami nadaan lagi. Dito kami dumadaan lagi kasi sa town lagi kami naglalakad, no? So ito ang way papuntang town ng Kaikoura. Oh, medyo malubak dito. Uy. Suwabeng-suwabe rin tong Osmo Pocket three guys, ano? Base dun sa nakikita ko sa screen, talagang maganda yung kanyang stabilization. Suwabeng-suwabe. Alam niyo ba guys na tanghaling tapat ngayon? Pero tignan niyo, may mga nagbabike. Tanghaling tapat dito pero hindi mainit guys. And usually, tanghaling tapat talaga kami naglalakad. Yan guys, yung uh, ganyang kaganda ang Kaikoura. Ito nga pala ang unang test natin sa Osmo Pocket three natin. Creator combo nga pala yung uh, binili natin. Mukhang pumapalo naman yung mic ng maayos sa screen. Sana, sana talaga pumapalo siya. Mamaya pa natin malalaman yan sa post-production or post-processing. Naka-face tracking din ako, so lagi ako nasa gitna. Yung mukha ko lagi nasa gitna ng screen. Mukhang suwabe naman so far. So babalikan ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa town, pag naglalakad na tayo. Alright. Yo guys, uh, yan, uh, mag-vlog tayo ngayon gamit ang ating Osmo Pocket three. At uh, meron na siyang microphone. Pinakita ko sa inyo yung habang nagra-ride tayo kanina ng scooter, and ngayon naman ay magwa-walk tayo. So para sa akin, solid na solid yung stabilization, no guys. And nandito tayo ngayon sa town, sa Kaikoura. Magwa-walk kami ni Missus Ito nga pala si Missus Yan, si Missus Ah, naka ano pa yan, sombrero. Diba? Turistang-turista.
Put my bag.
Girl na girl. Girl na girl ang bag. And ang ganda nito guys kasi pwedeng iharap sa, sa likod, iharap sa harap yung camera. Ay guys, tingnan niyo may aso.
Ina.
Ayan guys.
Ay, Angel, ayokong sumabay dyan ah.
May aso. Ayan. <laughs> Ah, di ba? Cute ng mga aso. Alright. So guys, yung mga aso dito, mga well-trained, hindi sila nang-a-attack. Minsan kahit walang leash. Katulad niyan, tingnan mo, walang leash tong isa. Yan. Walang leash yung isang, ano, yung malaki. Pero hindi sila nang-a-attack. Mabait ang mga aso dito guys. And isa pa, hindi ka pwede mag-alaga ng aso dito kung uh, yung mga napulot mo lang o hiningi mo lang. Pwede siguro, pero kailangan mong i-register. Dapat may papel yan. Hindi ka pwedeng basta-basta mamulot o kumuha ng alaga dito na hindi mo pa paparegister. Bawal dito yan. And pakita ko sa inyo to guys, yung view ng Kaikoura. Yeah. Look at the view guys. Ayan yung dagat. Saan tayo galing. And si Missus hinihingal. Paakyat tayo ngayon dito sa Saint Paul's Church yan guys. May aakyat pa tayo dyan, papunta doon. Pagdating doon, nandun yung hospital. Papakita ko rin sa inyo. Sisilipin natin yung hospital. Sisilipin natin yung hospital at yung paligid ng hospital. Ayan yung view sa baba guys. Diyan tayo galing. Gusto namin dito mag-walk kasi paakyat to. So maganda siyang exercise. And andyan, dyan pa tayo pupunta sa taas niyan. So tara. Eh, dito sa New Zealand guys, nakakapag-walk kami araw-araw kasi hindi naman ganun kainit ang panahon dito. Summer ngayon, nakakapaso yung araw guys, pero malamig yung hangin. Hindi siya katulad sa Pilipinas na alam mo yun, nakakapagod maglakad at uh, gumawa ng physical activities kasi mabanas. Nakakadagdag pagod yung init. Dito, hindi dito mabanas. Sobrang lamig dito guys. Uh, alas dos ng hapon ngayon guys, pero nakakapaglakad kami dito. Naka-jacket pa ako kasi nga malamig yung hangin. So ito yung Saint Paul's Church guys. Yan. Meron dyan service tuwing uh, Sunday. Hindi pa nakakapagsimba dyan pero ewan ko kung mararanasan natin ano, pero subukan natin minsan. Christian Church nga pala yon guys. Maglalakad tayo ngayon papunta sa hospital. Ito nga pala yung hospital guys, malapit na. Yan. So doon yung hospital. Tingnan nyo guys yung kalsada nila. Diba malinis? Malinis na malinis. Well maintained guys. Masarap maglakad dito, malinis, hindi polluted. And alam nyo ba guys na ang hangin dito sa New Zealand ay isa sa pinakamalinis sa buong mundo. Hindi polluted ang hangin dito. Mayaman din yung mga yamang dagat nila. And yung dagat dito guys, walang entrance. Walang resort dito. Pwede ka maligo anytime sa dagat. Basta huwag ka lang magkakalat. And susunod ka sa rules. Bawal ka manakit ng mga ibon, yung mga seagulls. Yung mga seagulls kasi lalapit sa'yo yan, manghihingi ng pagkain. Bawal mo silang saktan. May mga seals din, yung parang mga sea lion. Bawal mo ring hawakan yon.
Bawal mo silang istorbohin. Pwede mo silang picturean pero dapat hindi ka lalapit. Doon pa lang sa mga seagulls and sea lions na makikita mo dito, talagang mahalata mo na na mayaman yung dagat nila. Ito guys yung hospital. Yan. Yan yung hospital guys. Kaikoura Health. Diyan yung hospital. Diyan kami nagpapa-check up. Katulad ko, kumuha ko ng gamot para sa hypertension ko. Ah nga pala, uh, kukunin namin yung tumbler ni Missus kasi naiwan namin nung nakaraan. Nung nagpa-check up ako. Kaikoura Health. Yan guys ang hospital nila. Hindi ako pwede mag-video dyan eh. Kaya dito lang tayo. Dito lang kami ba? Pulang tayo dito sa bench. Ah, di ba? May magandang upuan din sila. Hmm, dito tayo upo. Alright. So habang hinihintay si Missus, kwentuhan muna tayo. Napakaganda dito guys, sa totoo lang. Ito nga pala, bigyan ko lang kayo ng pagkakaiba ng onte. Sa Pilipinas kasi, di ba, yung reseta natin pwede natin paulit-ulitin. Dito sa New Zealand, hindi. So every time na nauubos na yung reseta sa'yo, kailangan mo ulit magpa-check up para mabigyan ka ulit ng bagong reseta and matest kung meron kang panibagong sakit. Kaya alam ng mga tao dito kung may sakit ba sila, kung anong kailangan nilang gawin, ganun. Regular ang check up dito guys. And mababait yung mga tao. Karamihan uh, approachable, walang masungit dito, walang pila. Kasi pwede kang magpa-appointment online bago ka pumunta dito. And kahit naman mag-walk-in ka, wala pa rin masyadong tao kasi organized talaga sila. So pwede kang magpa-appointment. Kadalasan nagpapa-appointment kami. Pag nag-walk-in ka, i-reschedule ka rin kung wala yung doktor mo today, pwede ka reschedule ng ibang araw. So ganun dito. Napaka-organized guys and ibang-iba sa Pilipinas. And yung presyo ng check-up dito, kung talagang citizen ka na dito, mura. Halos libre nga ata ang hospital dito kung di ako nagkakamali. Or very minimal lang ang babayaran mo. Pero ikaw na yung sa gamot. Hindi ko lang alam din kung may mga discount sa gamot. Since hindi kami citizen dito at bisita lang kami, uh, usually may bayad. Ang binayaran ko sa check-up ko is one hundred forty dollars. So pag kinonvert mo, mahal, di ba? Sa Pinas. Kung ko-convert mo siya sa Philippine peso, abot siya ng almost four K or four K may get kung di ako nagkakamali. Ang mura naman dito is yung tablets. Kasi binigyan ako ng tablets para sa hypertension ko for ninety days. twenty dollars lang yung binayaran ko. So medyo mura siya. For three months na yon. Kasi once a day ko lang naman siya iinumin. Nakuha mo? So ayan, lalakad na kami.
Yeah, I just threw it.
Papakita ko rin sa, may papakita rin ako sa inyo dito guys. Ito talaga, ma malupit talaga to. Tingnan guys, oh, yung mga vintage cars. Ayan, katulad niyan dadaan, vintage car. Ah, di ba? Normal na normal yan dito. Ang daming vintage cars dito guys. Maraming mga vintage cars, yung mga parang Impala, ganun. Mga nakikita natin sa mga music video. Meron dito. Very common lang dito yan guys. Mahilig sila sa mga vintage cars. Ah, hindi sila mahilig dito mag-set up ng mga kotse na katulad sa Pilipinas na kung ano-anong nilo-lowered, nilalagyan ng mga decals, kung ano-anong pintura, <laughs> napaingay yung tambucho. Wala akong nakikita ng ganun dito. Pero mahilig sila sa vintage cars. Yung vintage cars na kung ano yung itsura ng original, pinapaganda lang nila. And ayun, malupit na sa kanila yun. Eh malupit naman talaga. Ito guys, malupit. Papakita ko rin sa inyo isa pang malupit. Yan. Kung nakikita niyo yan guys, letter H. Nandito yan sa tapat ng hospital.
Yan guys ay isang helipad. Helicopter, lalapag yan dyan ng helicopter. Pag kailangan, pag may emergency. Pag may emergency at uh, hindi kaya ng ambulansya, kailangan ng urgent na care, darating dyan ang helicopter para sunduin yung pasyente. Or from ibang ospital, at uh, nandito yung doktor or nandito yung mga surgeons na kailangan, pwede rin ilapag dyan para dalhin dito. So ganun ka-astig, di ba? And meron ditong uh, emergency hotline. Pag tinawagan mo, ilang minuto lang pag may emergency ka, darating na. Either police pa yan or bumbero or ambulansya. Mabilis ang aksyon dito guys. Masasabi ko na napupunta sa tama yung tax nila. Kasi tignan nyo naman guys, oh, ganyan kalinis ang paligid. See? Malinis ang daan, sidewalk, ang mga sasakyan, ang road rules dito maganda, very organized. Yung mga trucks na nakikita ko dito, wala akong nakikita ng truck na bulok, na, na bus na bulok, wala. Ang mga nakikita ko dito is mga well-maintained na sasakyan. Mapabas man yan o kotse o motor. Wala rin ako masyado nakikita dito na mga underbone. Isa pa lang nakikita kong underbone dito. Kasi kadalasan dito expressway na eh. So, yung isang underbone na nakita ko is sa town lang kasi fifty ang ano doon, ang speed limit. So, doon lang pwede yung underbone. Yung expressway nga pala dito guys, wala siyang toll gate. So every time na dadaan ka dyan, nakikita ka ng camera. Daraan, darating sa email mo kung saan nakarehistro yung sasakyan, darating doon yung babayaran mo. So hindi na kailangan ng mga toll gate, toll gate. Matik na yun sa email mo. And kung sakaling magka-aberya ka, halimbawa sumuway ka sa road rules, wala rin ditong mga traffic enforcer, ano. Pero magugulat ka na lang nga sa email mo na yung pangalan mo at yung fine mo kung magkano and yung violation mo. Pwede mong i-contest yon, pwede kong magreklamo uh, na ganito ganyan, magpalusot ka. Pero hindi ka rin makakalusot kasi papadala sa'yo yung picture mo, picture ng sasakyan mo, at saka yung video mo nung nag-violate, nag-violate ka. Kaya wala ka ring lusot. Babayaran mo talaga. <laughs> At pag hindi mo binayaran, ay madedemanda ka ng gobyerno. Pwede kang makasuhan. Ganon kahigpit. And ganon ka-organized. Kaya ganon ka-disiplinado yung mga tao dito. Sa Pinas, di ba, kahit paulit-ulit ka na nag-violate, basta malakas ka, okay lang. Dito hindi. Walang palakasan dito guys. Kahit nag-a-apply ka ng trabaho dito, halimbawa, ang uh, naririnig ko is walang mga backer-backer dito. Hindi obra-obra yung backer. Depende pa rin sa performance mo and depende pa rin sa qualifications mo kung tatanggapin ka ng employer o hindi. Although hindi kami nag-a-apply dito kasi bawal kasi kami visitors visa, no? So hindi kami nag-a-apply dito. Uh, bisita lang talaga. Wala kaming uh, karapatan na kumuha ng employer dito from New Zealand kasi bawal yon pag visitor visa ka. So lalakad na ulit kami. Tingnan nyo guys yung park nila. Yan, may playground dyan guys. Naglalaro yung mga bata and yung family. Anytime pwede yung gamitin. May public toilet din. Dito naman pwede kayong mag-walk. Dito kami nag-walk ni Missus lagi. Tingnan nyo yung greeneries guys. Sarap mag-walk dito. Malinis. Ganyan kalinis guys. Yan guys, so tingnan nyo. Diyan pa lang pwede na kayo mag-picnic eh. At pwede talaga kayong mag-picnic sa mga ganito. Basta wag lang kayong magkakalat kasi bawal. Ganyan kaganda dito guys. Ayan o. Ayan, puro damo yan guys.
And pwede kayong mag-picnic dyan sa mga ilalim ng puno dyan. And since uh, napapalibutan ng dagat ang uh, New Zealand, sabi ko nga walang mga entrance ang dagat dito. Anytime, pwede kayong lumangoy, pwede kayong mag-surf, pwede kayong mag-sunbathing, anytime. Walang mga entrance fee guys. And yung mga beach dito, malinis. Yung beach dito sa Kaikoura, hindi siya white sand ano, pero malinis talaga guys. Kasi nga bawal magkalat dito. And may mga cleaners talaga na ina-assign sila. Kasi nga may pinupuntahan yung tax na binabayaran ng tao dito. Ganon kaganda dito guys. Ganon ka-organize. Ito nga pala ang main road. Pabalik na tayo dun sa town. Ayun si Missus Nauuna na. Seryoso sa paglalakad yan. Oh, gumagano'n pa oh. <laughs> Sinasamantala namin araw-araw, thirty minutes to one hour na walk. Napasarap ng panahon dito guys. Tanghalin tapat to ah. Tanghali kami naglalakad. Araw-araw. Summer pa to guys ah. Hindi natin alam kung gaano kalamig ang ibang season dito like spring, winter. Syempre malamig yun, matik. Dito sa lugar namin, hindi naman nag-i-snow dito sa Kaikoura. Pero sobrang lamig talaga. Wala kaming electric fan dito sa bahay. Hindi uso dito ang electric fan guys. Ang uso dito is heater. Kasi mas lamang yung lamig dito kaysa sa init. Mainit ang sinag ng araw ngayong summer guys. Kasi ang New Zealand ay nasa ilalim ng butas ng ozone layer. So nakakapaso talaga ang init dito. Kung hindi ka magsa-sunblock, medyo delikado. Pero malamig ang simoy ng hangin kaya hindi ka masyadong papawisan. Hindi ka masyadong mapapagod. Suabe lang kumbaga. Ayan, pabalik tayo sa town guys. Mamaya makikita natin yung mga establishments na madadaanan natin dun sa town. Susulyapan natin. And so guys, dadaan tayo dito pababa. Actually, yung sa may hospital, paikot na yun sa town. Umikot lang tayo. Diyan tayo dadaan guys. Parang kang dumaan sa forest. <laughs> Yung nasa harap namin, daanan niya ng tren. Pero mauuntog na tayo dyan guys, halos sa baba niyan. Pero safe yan guys. So kahit mukhang delikado siya, hindi naman kasi matibay yan. Ayan guys, oh. Yan, riles ng tren yan guys. Dire-diretso yan dun. Ganyan yung kababa. Ayun si Missus oh, di ba yumuko? Ah, tingnan mo, yuyuko tayo ah. Ayan. Kita niyo yan. <laughs> Yan. Oh, yan na yan oh. Di ba? Onti na lang mauuntog na tayo. Yan yung daanan. Ayan, riles yan. Pero safe yan guys, hindi yan delikado. Matibay naman yan. Ito na, pagkanan dyan, dyan na yung paliko ulit ng town. And dun din sa kanan na yan papunta sa amin, sa Beach Road, sa Kaikoura. Pero hindi pa tayo pupunta ng, hindi pa tayo uwi. Punta muna tayong town kasi dun natin pinark yung ating uh, mobility scooter. Ayan, tingnan niyo yung sinag na araw, di ba? Hindi naman masakit sa balat pero ayoko lang mangitim. So kaya tayo mag-hoodie. Ang itim ko na nga dito kasi kakalakad. Hindi ko kasi nararamdaman masyado yung init. Tingnan niyo yung trucks dito guys. Ano? Ang laki oh. Uh, kaya binabati pa tayo. Binabusinahan tayo. And nandito na tayo sa town guys. Ito ay town na to, Kaikoura Town. So yan, kainan yan guys. Ito, bentahan yan ng mga bahay at lupa. So guys yan, uh, restaurant din yan. Kaso sarado. Ito, kainan din yan guys.
Sunod-sunod ang kainan dito guys. Sunod-sunod. Magkakalapit, magkakatabi. Kainan, bilihan ng souvenir, bilihan ng damit. Pag-schedule ng whale watch, nandito rin. Yung whale watch, pwede ka manood ng mga whale para makakita ka ng live na whale dito sa, sa dagat nila. Kaya bibili ng candy si misis. Dito kami nag-ice cream guys. Diyan kami nag-ice cream sa Poppies. Sarap ang ice cream dyan. And itong The Dairy. So, bibili daw siya ng candy. Gusto mo mag-drinks na lang tayo sa Chili's. So guys, magdi-drinks na lang kami sa Chili's. Paborito ko kasi doon yung ice chocolate. Doon na lang tayo. Dito nga pala ako nag-withdraw guys sa Westpac. Westpac number one, number one, number one. <laughs> Hindi yan namimili ng card, kaya sabing-sabi yan. So naglalakad pa rin tayo dito sa town. Ito guys, pakita ko sa inyo. Yan, mountain bike. Yung mga mountain bike na yan guys, pwede mong rentahan yan para makapag-bike ka dito sa town. Kasi pag dire-diretso mo yan, nandyan na yung dagat. Pwede kang mag-stroll. May binibenta rin dyan mga mountain bikes and mga souvenirs na pang surfing, pang beach, lahat. Dun sa kabilang side, ganun din. Yan sa kabilang side niya, puro tindahan din ng mga souvenirs at damit. Tingnan niyo yung motor guys ah. Di ba? Ang cute! Tricycle yan. <laughs> Tatlo yung gulong.
Ang cute naman, sarap ng upo ko dyan.
Uh, di ba? Ang dami ka nakikita dito mga sasakyan na kakaiba. Bukod dun sa mga vintage cars na uh, dito ko lang talaga nakakita, marami ding mga motor dito na malulupit. Dito sa parteng to walang bubong kaya kailangan natin mag-hoodie. And ayan yung whale watch. Kung nakikita nyo, yan. Yung whale watch na yan, pwede ka dyang magpabook para makapanood ka ng mga live na whales dito sa Kaikoura. Sasakay kayo ng boat or ng ship or ng plane para maispatan yung... Uh, hello. Good day. Diba, yan, mga mababait yung tao. Diba, binabati tayo. Hindi mga suplada mga tao dito. Although hindi lahat, ano, pero karamihan sa kanila, ngingitian ka, babatiin ka, and friendly sila. Pupunta tayo dun sa Chili's. In Chili's ay lagi naming binibilan ng mga pastries and drinks. Pag nag, uh, nagugutom kami ni <laughs> misis habang nagwo-walk. Bali, wala na naman tong walk namin kasi iinom na naman kami ng sweets. Uh, pero okay lang. Minsan lang naman. Minsan lang na madalas. <laughs> Ito, barbershop guys. Barbershop yan. Ayan, may nagpapagupit. So yung barbershop dito guys, hindi katulad sa Pilipinas na anytime pwede kang magpunta para magpagupit. Dito hindi, by appointment. Kailangan mo mag-appointment. Uh, And medyo pricey siya. Lalo na kung i-convert mo yung uh, pera sa peso, mahal. Dito na tayo sa Chili's. Ice chocolate. Hello. <laughs> Here we are, here we are again. Suki na kami dito guys. Ayan yung menu nila, ayan mga drinks. Ayan. And ito yung mga tinapay and pastries.
Mm-hmm. Sasarap yan guys. Meron din silang mga ganito, mga sushi and teriyaki and rice meals. Unti na lang yung naka-display eh, kasi baka nauubos na. Sarap dito guys. And meron din silang mga soft drinks. Yan, mga soft drinks. Yan, so guys, ito nga pala yung in-order ni Missus Yan, so guys, no, uh, palabas na tayo. And lalakad na lang tayo ng onte, then uh, siguro upo lang muna kami dito sa may uh, tambayan dito sa council. Maganda kasi yung spot daw, medyo malilim. Kwentuhan lang ng onte bago umuwi habang inuubos yung drinks natin mula sa Chili's. Ito guys, maganda yung mga souvenirs dito sa Moana Road. Nagustuhan ko dyan yung mga ref magnet na, beb. Ang gaganda ng ref magnet doon. At saka yung mga sombrero. Meron din dito mga ganyan guys, oh. Parang mga kainan. Pwede kayong pumesto doon kung may business kayong ganyan. And siguro magbabayad lang kayo ng pwesto. Ganun. Okay, dito tayo upo. And guys, dito tayo upo. Tingnan niyo yung bundok guys, ang ganda, no? Ang ganda rin ng kalsada. Mainit, mainit sa balat yung sinag ng araw, pero presko yung hangin. Hindi nakakabuisit. Di ba nakakabuisit naman talaga pag sobrang init ng anong araw, sobrang banas pa ng hangin. Talagang tatamaan ka ng anghit, jonghet. Ang galing, no? Tingnan niya. Guys, ah. Ah. Sinusundan ako ng camera, oh. Kaya kahit saan ako magpunta. <laughs> Ang ganda talaga na itong Osmo Pocket three guys. Diba sa Pinas, yung mga toilets, kung kailangan mo ng toilet, kailangan mo pang magpunta sa mga gasoline station, kailangan mo pang magpunta ng mall, kailangan mo pang magpunta ng mga restaurants para makiihi ka. Dito, maraming public toilets. Hindi lang dito sa Kaikoura, pati doon sa mga pinuntahan ko like Blenheim, Ward, marami silang public toilets. And yung public toilets nila malinis, hindi nakakadiri. Meron public toilets na tinatawag na, ano bang tawag doon? Yung walang flush. Nakalimutan ko eh. Ayan, medyo marumi siya kasi wala nga siyang flush. Diretso talaga sa isang malalim na malalim na butas yung uh, wiwi and pupu nyo. <laughs> Kaya medyo madumi siya. And pag nalaglag yung cellphone mo doon, goodbye cellphone talaga. Di mo na makukuha. Napakalalim nun. Pero uh, karamihan naman ng mga public toilets dito, malinis. And ito pa isang maganda dito. Napakarami nilang public wifi. At yung public wifi nila, pag pumunta ka halimbawa ng hospital, katulad nito, nasa labas kami ng council, merong ditong wifi. Nakapag-wifi, ayun o, nagbi-video call si Missus doon. Pakita ko sa inyo, nagbi-video call si Missus sa Pinas. Ayun o. <laughs> Di ba? Nakakonekta siya kahit nandito kami. So ganyan kalakas yung mga wifi dito. Kaya na maganda dito sa public wifi dito. Unlike sa Pinas, di ba? Pagka nag-connect ka sa wifi, bigla ka na lang madidisconnect tas di ka na makabalik, di ba? Dito, up to three hours yun. Ibig sabihin, three hours na dire-diretsong gamit, pwede. Kahit i-disconnect mo, mag-connect ka ulit, pwede ulit. Ganun ka tindi dito. Ito, pakita ko sa inyo. Yan.
Ang tawag sa ganyan guys ay caravan. Yung mga caravan, yung mga sasakyan na merong hila-hilang parang gano'n, parang lagay ng gamit. Minsan meron silang hinihilang parang kwarto, pwede silang mag-camping. Ganon yung caravan dito, mga caravan. And very normal yun dito. And bukod sa caravan, marami ding, marami ding motorhomes dito. Ayun yung mga camp, camp van or camp bus sa Pinas. Tulad nito, ewan ko kung kita nyo ha, kasi medyo malayo eh. Yan oh. Yan, motorhome yan. Ayan, camping van yan. Mahilig sa camping, camping ang mga tao dito. Bukod sa mahilig sa camping ang mga tao dito, mahilig din sila sa fishing. Uh, yung mga tao dito, bata pa lang marunong na lumangoy. Marunong na mag-snorkeling, surfing. Tinuturo na sa school yan, bata pa lang sila. Maganda ang uh, patakaran dito ng gobyerno, maganda ang kapaligiran, hindi polluted. Uh, karamihan ng tao, mababait. Sabi ko nga kay Missus, dahil sobrang ganda ng uh, New Zealand, maganda ang mga tanawin pati. Parang perfect uh, lugar to para mag-retire. Perfect lugar to para sa retirement. Nakaka-relax. Pag tumanda ka kasi dito guys, aalagaan ka ng gobyerno kung citizen ka dito. May matatanggap ka sa gobyerno, may benefits ka sa medical assistance. Hindi ka kakabahan dito pag matanda ka na. Sana ganun din sa Pinas balang araw. Sana sa Pinas balang araw, tumino rin ang gobyerno. And sana sa Pinas balang araw, tumino rin yung mga tao. Kasi hindi lang naman sa gobyerno ang, ang problema natin sa Pinas eh. Ang uh, pinakamalaking problema talaga is tayong mga tao. Hindi tayo responsable. Pero ang mga tao rin kasi alam na yung mali, alam na yung bawal, pero ginagawa pa. Kaya hindi tayo umuunlad sa Pilipinas. Yun ang pinagkaiba dito. Lahat sumusunod dito. At yung mga hindi sumusunod dito guys, napaparusahan. Kahit yung mga politicians dito, may mga corrupt din dito. Pero kadalasan nahuhuli. And yung public humiliation dito na tinatawag, ginagawa talaga nila yon. Pinapahiya ka pagka nagkasala ka ng malaki dito. So yun lang guys, ito ko natatapusin ang ating vlog. Please like, share, and subscribe mga tol. Ito ang ating unang vlog gamit ang ating Osmo Pocket three. Magsisimula na tayong mag-vlog ng four K. This is our first time guys. So hanggang dito na lang. Peace out! This is Boga. Subscribe kayo sa Boga's Life Lately channel natin. Palike na rin and subscribe and share syempre. And uh, visit na rin kayo sa ating page na Boga's Life Lately. Kita-kits tayo doon. Kwentuhan tayo. Comment kayo kung gusto nyo magpa-shoutout. Walang problema. Babatiin natin yan pag nagkaroon tayo ng oras. Right? So peace, one love.